Malakas na hampas ng hangin at pagkalubog sa baha ang naging epekto ng pananalasa ng Bagyong Enteng sa iba't ibang probinsya sa Kabikolan. Matatandaang alas otso ng umaga kahapon, Setyembre uno nang ganap na maging bagyo ang binabantayang low pressure area ng PAGASA na tinawag na Bagyong Enteng. Hinagupit kagabi ang mga probinsya ng Albay at Catanduanes na nagdulot ng pagbaha sa mga nasabing lugar. Dahil dito, pansamantala pa rin kanselado ang mga biyahe ng barko sa Catanduanes. Nag-anunsyo na din na walang pasok sa lahat ng lebel, mapapribado man o pampublikong paaralan, ang mga lokal na pamahalaan sa Bicol Region at iba pang karatig na rehiyon. Lagi namang nakaalalay ang pambansang pulisya para sa mga rescue operations upang tulungan ang ating mga kababayang mailikas at mailipat sa mas ligtas na lugar. Sa kasalukuyan, napanatili ni Bagyong Enteng ang kanyang lakas at patuloy pa rin nagdudulot ng malakas na pag-ulan sa malaking bahagi ng mainland Luzon. Bukod dito, makararanas ng maximum winds kung saan nakataas ang wind signal number two sa northeastern portion ng Camarines Sur at Camarines Norte. Kaugnay nito, pinaalalahanan ng pulisya ang mga mamamayan na sumunod sa mga otoridad at lumikas kung kinakailangan, lalo na ang mga naninirahan sa mga mabababang lugar na may panganib ng pagbaha at pagguho ng lupa.
Mula dito sa Legazpi City, Albay, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Jera de Duterte, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.